Perfect ang araw na ito. Hindi siya masyadong malamig. At saka may araw. Yan, tingnan nyo ang araw. Maganda <laughs> ang araw. Yan. Mga bird naglupad-lupad. Yan. Lumipad ang mga blackbird. Blackbird is singing. <laughs> Daming, daming bird, oh. Mga blackbird. Then, ang ganda ng palibot. Ang tubig, tingnan mo ang tubig, malinaw nga umaalon. Maalon. Ganito, oh, maka-relaxing ang aking paligid. Kung magtambay dito, maganda. Yan. Ganon. Ganon dito sa amin. Dito, sa ilalim na to ay water. Water. Asan ang akong... Oh, tingnan mo ang cat ko. Doon. Ano? Come on. Come on here. Come on. Oh! <laughs> Ano ang pangalan ng aking cat? Ano? Come on here. <laughs> Manghabol. Manghabol siya ng ano, mga bird. Sige, habulin mo mga bird dyan. Ano? Ang bird, no? Dami ng bird ngayon. Oy, ang aking lily, nabuhay na. Nitubo naman ang lily kay ano na, hindi na siya masyadong malamig. Konti-konti na siyang bumabalik. Pagka May yata, April. Ayan, hindi na siya masyado malamig dito sa amin. Then, yan. Palagi ako dito magbo-boat. Dati sa hindi pa ako nagtatrabaho, nagbo-boating ako dito. Nagkakayaking. Diyan ako bababa, kakayaking. Hindi masyado malalim dito banda sa amin. Pero doon banda, doon sa baba, na pinakamalalim, 15 feet. Lalim, no? Sa baba, 15 feet. Diyan sa gitna, lalim-lalim kaunti. Dito sa amin, dito sa banda, yan, hindi, pabaywang lang. Pabaywang lang dito. Dito sa ano, sa gilid. Pabaywang lang, yan.
<laughs> Maganda ang view. Ngayon magtambay. Tambay dito. Maganda. Yan, si Manoy, mahilig magtambay dito. Wala kasi akong trabaho ngayon. Wala akong trabaho ngayon kasi off ko. Dito muna ako sa aking paboritong tambayan ngayong araw. Oh, bakit nagdala ang iyang aso. Yan to. Ganyan lang. At saka ang aking pusa. Yan ang aking nga si Ano Puwit. Ano? Come on up. Up na. Ano? Up here. Ano? Up. <laughs> Si Ano. Yan ang ano ko nga cat. Up. Up na, dali. Up, ano? Langoy. Langoy ang ano, malangoy. Malangoy sa tubig. Malamig ngayon, ano, malangoy sa tubig. No, malamig, no.